Ilagay na natin yung kinayod nating four pieces na buko. Tapos, two kilo sugar. Ayan guys. Pagkatapos, ilagay na natin ito sa malaking kawali. Uh, paghaluin natin siya hanggang sa maayos na ang kanyang pagka-mix. I-mix natin siya na yung Ayan guys, ayan siya guys, malapit siyang mag-sticky or lumapot. O pwede natin siyang subukan na. Kung medyo sobrang malapot na malapot na siya o didikit na siya sa ating lagayan. Ayan na guys, malapot na siya, kaya kunin na natin at ilalagay na natin guys. Ito na yun.